May kukuning pera sa Armed Forces and Police Savings and Loan Association Incorporated o AFPSLAI ang sundalong si Private First Class Ronnie Bacag para sana sa enrollment at pambili ng pantalon ng anak na si Dave Hart Bacag nang masangkot sila sa aksidente sa Barangay Noa, Magpet, Cotabato, umaga kamakalawa. Eksklusibo itong nakapanayam ng Radyo Bida at inahayag na masaya silang nagtungo sa Kidapawan mula sa Barangay Libertad, Arakan bilang paghahanda sana sa pag-aaral ng anak sa Davao City na kumuha ng kursong criminology, pero hindi pala uuwing buhay ang anak nito.
Mo kuan ta kog kwarta sa AFPSLAI para sa akong anak, kanang iyang pantalon ba.
Sa kwento ni Private First Class Bacag, sa Barangay Basak pa lang ay napansin na ng anak na nagmaneho na tila problemado na ang preno ng motorsiklo. Pinatingin nila ito sa mekaniko sa Barangay Bagong Bayan bago bumaba sa Barangay Noa. Pero tila napansin nilang minadali lang ito ng mekaniko. Nang bumiyahe na sila ay hindi na gumana ang kanilang preno at sinubukan pa ng anak na kontrolin ang manubela at iwasan ang mga nakakasalubong na sasakyan hanggang sa bumangga sila sa ginagawang simbahan.
Way klarong pag ayo niya sa kuan sa motor, sa brake. Diha sa tunga-tunga sa bahada, diha na nagkuan akong anak nga di na mo pa kang brake. Nakasinggit lang ko isa. Nga tabang mora to.
Dead on the spot ang anak nito habang naputulan naman ng braso ang sundalo. Sa ospital na nalaman ni Private First Class Bacag na binawian ng buhay ang kanyang anak.
Magani akong kung dali ko makagawas diri, mouli dayon ko sa mua.
Pilit itong tinatanggap ang sinapit ni Dave Hart.
Kuan wala na mong anak. Sa kuan pa wala na may tayo mahimo, nahitabo na man gyud. Ato lang dawaton. Sa umabot na may panahon gyapon na magkita.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.